Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ng unofficial Ronald Bato de la Rosa Solid Supporters. V P Sara, kinonekta ang pagkahuli kay dating Pangulong Duterte sa nangyari kay Paolo Tantoco, yung namatay ng coke overdose sa Los Angeles noong March eight. Naniniwala si Vice President Sara Duterte na ginawang panangga ng mga Marcos ang paghuli kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa umana, umano'y kinakaharap na kaso ni First Lady Liza Marcos sa Estados Unidos. May kinalaman umano ito sa pagpanaw ng isang mayamang negosyante dahil nasubrahan sa coke. Okay. So ito yung exact word ng Vice Presidente. Tapos, noong nagkaroon ng malaking krimen sa Estados Unidos at merong namatay dahil sa coke overdose at nakita from the police report ay nandun ang pangalan ng First Lady Liza Marcos na isa sa mga tao sa loob ng kwarto kung saan ang tao ay nag-overdose ng coke sa hotel room at maraming nakitang white powder substance na sinabi sa police report ay suspected coke, ay bigla na lang kinidnap, kinuha si Pangulong Duterte. So, ano ang masasabi nyo dito? Ang Vice Presidente nang nagsalita tungkol niyan, ano? Ah, tignan natin na mayroong mayroong uh, ito. Mayroong post ni Dean Chase tungkol sa police report, yung sinasabi ni V P Sara. Ito, uh, medyo maliliit lang, kailangan basahin ko. Ito yung actual crime scene investigation. Ayan. Upon initial examination, the scene was contained to blank. Uh, tinakpan nila. The living area had evidence of ongoing party activity. Nagkakasiyahan. Ulitin ko, ah, police report ito. Notably, on the coffee table were observed. Ito na. Ito yung nakita sa lamesa, o, sa floor. One clear plastic bag containing a white powdery substance. Preliminary field test, test pending. So yung white powdery substance, nung ginawa itong police report, tinitesting pa kung anong laman nun. Ito, three used syringes, yung pang-injection. Three used syringes containing residue suspected to be oh, yung ipinagbabawal na gamot. Several open and unopened bottles of alcohol. A mirror with powder residue, o yung white powdery substance, and rolled dollar bills. No evidence of forced entry, a struggle or foul play apparent at the scene. So, yung posibilidad na nilooban sila, ninakawan, yon, forced entry, wala daw. Investigation status, the case remain, remains open as a death investigation pending toxicology and autopsy results from the Los Angeles County Coroner's Office. At this time, the following individuals have been listed as persons of interest and are subject to ongoing questioning. So may nakalagay na pangalan dito, kailang tinakpan na lang ni Dean Chase. Hindi niya, no? So yung mga kasama niya sa hotel, nandyan. Tapos sinabi dito, travel restrictions have been requested through the California Office of the Attorney General for the above individuals as precautionary measures, and further clarification can be made regarding the events leading to Mister Tantoco's death. Kaya nung una, may mga kasamahan ni late Tantoco na hindi nakabiyahe kaagad. Kasi nga, binigyan sila ng travel restriction. So ito yung mga, ito na yung report na sinasabi ni V P Sara, ipinost na ni Dean Chase. Salamat, uh, Mister Dean Chase. Uh, si Dean Chase at saka si Maharlika, sila yung naunang nag-expose tungkol nito. Samantalang sa mainstream media, wala talaga. Tahimik na tahimik. Okay, magbasa tayo sa mga comments.
Vox Populi, Vox Dei. How did the Tanto, Tantoco family deal with this? Like, are they mad at the first family or they just accepted what happened to their heir? Yun. Masakit eh. Hindi na natin alam kasi tumahimik naman lang yung Tan- Tantoco family. Nakakaawa nga eh. Macdolf Aquino, bakit free mga involved knowing how strict the U S against these things unless may malakas na involved? Maybe the U S is using this as a leverage, yeah, as a leverage to make sure the Philippine government will follow what U S dictates without question. Agree ba kayo? Kasi pwedeng pasabugin ito ng U S government. Kaya lang, baka ito na yung... Oh, gusto niyong pasabugin? Hindi po. Oh, ito ang gusto namin, sabi ng U S. Yes po. Oh, ganito ang gawin. Yes po. Oh, sunod-sunuran na lang. Kasi nga, ayaw nilang maisiwalat ang detalye nito. Ganun ba? Ah, nagtatanong nga lang naman. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, mapantulong natin sa tribo, namimigay tayo ng mga yero at pako para makapagpatayo ng mas maayos na tirahan ang tribong Talaandig. Panoorin niyo ang video na ito.
Ni ang natabangan namo og sin. So mag-atop na gyud ni siya karon.
Anya. Yagan sampaw. Naik. Kan man pasalamat.
So trapal lang ang iyang atop.
Mano, salamat. Salamat.
Ug karon mao na ni ang atop ni Angkol nga trapal lang. So karon mag-atop na ni siya. Pulihan na ni siya og yero kay natagaan naman siya.
Muna rin. Tanggal na, tanggal.
So mao na ni ang itsura sa iyang payag ni Angkol.
Salamat.
Karon naman na gyud ang balay ni Angkol sa pag-atop. So nindot na gyud siya nga tan-awon.
Ako ga pasalamat gyud sa una gid sa Ginoo. Ah, salamat nga ah, natagan na gyud ko og ah, sin nga ako nga maatop. So akong pasalamatan og ako magaampo kanunay nga ang sponsor nga matagan og ah, mayong panglawas ug ah, dugang ah, kadasig sa paghatag sa mga ah, sin nga sama sa ako gyapon nga gabalay.
Oo.
Daghang salamat.
So dagan ka. Pila naman to kol ka kuan tong imong giatop nga trapal, pila na to siya ka bulan?
Ah, wala pa nagbulan.
Hmm.
Wala pa nagbulan pag-atop. So mga duha, duha ka semana nga pag-atop namo o niabot na dayon ang sin.
Ah, mga duha ka semana. Oo, so dili na to siya mo lahutay.
Ah, dili naman hutay kay apit na gani mi gibagyuan napit na. Gyud.
Oo, sige, salamat kayo kol.